Hinanap namin si Pastora Mirna at Albert Boco. Sa barangay Handang daw sila nakatira.
Magandang hapon po. Itatanong ko lang po sana kung dito po yung bahay ni Mirna Boco. Nandiyan po ba siya? Wala po. Wala po. Nasaan po siya? Cebu. Yung asawa niya po. Magkasama po silang dalawa. Ano po bang ginagawa nila sa Cebu?
Naabutan namin ang mga kasamahan ni na Mirna sa kanilang bahay. Nasa Cebu City raw ang mag-asawa. Nakausap namin sa telepono si Mirna pero tumanggi siya na magbigay ng pahayag. Ayon sa mga taga-foundation, may opisina sila sa Baybay City sa Leyte. Ito ay ang eleven fifty-nine Enterprises. Pwede raw dito malaman kung saan dinadala ang pera ng mga miyembro. Lending company daw ito na para lang sa mga miyembro ng C three A M zero one Foundation.
Yan.
Pinuntahan namin ang opisina ng eleven fifty-nine Enterprises sa Baybay City.
Dito po ba yung office ng C three Foundation? Okay, wala C three Foundation dito. Ah, related po ba yung eleven fifty-nine sa C three Foundation? Hindi. Hindi po.
Ang C three A M O one Foundation hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission at D T I. Wala ring address ng opisina sa Baybay City ang foundation.
five hundred pesos. Pagkatapos bibigyan ka ng one thousand U S dollars. Paano ka naman, kwan, saan mo naman uh, kikitain yan? So, walang katotohanan yan. Talagang scam yan. And people should try to realize na there is no truth to all these promises.
Si Pastor Jesus naninindigan pa rin na totoo ang foundation.
Talagang uh, deeply naniniwala po ako kasi nandyan naman yan eh. Di ba, alam naman natin na may kaso pa nga yan sa gobyerno ngayon. All about uh, Marcos's wealth against the government. Di ba? Talagang nandyan naman talaga yung case na yan hanggang ngayon. Na nag-aagawan pa yung gobyerno, tsaka yung taong bayan pa nga, tsaka pati mga Marcoses.
Samantala, si Bador desididong magkaso kung hindi maibabalik ang kanilang pera.
Ang gusto po kong mangyari, managot sila sa kanilang mga pananagutan ng kasalanan.
Yung ikinakaso nila, walang libo lang po yun. Eh sila lang po kasi, matitigas yung mga ulo nila.
Sa araw na ito, nangako si Pastor Jesus na ibabalik niya ang perang kinubra mula sa mga kababaryo sa Barangay Hall ng Plaridel.
Ito yung waiver. Nandyan yung pera.
Okay.
Pipirmahan nila, then kuhanin nila yung pera.
Okay.
Tabi lang, parang kaliwaan.
Kung hindi maibabalik ang pera, pwedeng kasuhan ng estafa si Pastor Jesus.
Kasi nangyari na sa amin yan eh. Tatlong beses kami niya pina, ina, pinaasa na bigyan kami ng pera doon sa barangay hall. Tapos ngayon, walang naganap. Tapos dito petition, magsisinungaling na naman siya. Alam ko ang, ang ano niya, na isa siyang scammer, isa siyang manluloko. Illegal ang mga gawain nila. Okay, una, Teresita Gonzales, na ah, wa, nagtawan. Jenny Ann Sultan. Braga, Serlina Braga. Okay. Sunod, si Maria Bonita Arribo. Nada, Pastor, yung authorization.
Nabawi ni Bador ang kanyang pera.
Okay na po ako kasi at least natulungan ko yung mga tao. Bigyan ko na lang yung mga ano na hinain nila na tutulungan ko sila ngayon na bigay ko na yung mga kagustuhan nila. Sunod si Ninita Urapa.
Maging si Nenita, nabawi rin ang tatlong daan at apat na pung piso niya. Ayon sa Committee on Laws and Social Welfare ng Baybay City Hall, maari pa rin kasuhan si Pastor Jesus kahit naibalik na ang pera.
Eh, sabi ko, kung sakaling interested na kayo uh, mag-file ng kaso, tutulungan ko kayo. Kasi ito syndicated estafa, dapat yung complainant, uh, siya ang magpipirma. Kasi siya ang magsasabi na kaya ako nagbigay ng ganito kasi ito yung promise nila na bibigyan ako. Pero sa mga promises nila, ni isa wala pang natupad.
Tama ni mama si Kwan.
Wala raw balak magsampa ng kaso si Bador.
Ah, hindi na po ako makasampa ng kaso. Kung mayroong mga mag-ano doon, may ibang barangay magkaso, wala na akong pakialam dyan. At least nang, nang hugas kamay na po ako dyan dahil nasitol na, tapos siguro binalik niya yung pera sa mga tao, alam niya talaga na ito hindi magkatotoo.
Samantala, noong October ten, nahuli si Albert Boco sa isang buy-bust operation sa Hilongos, Leyte. Nakuha raw ang labing isang sachet ng shabu sa kanya. Nakakulong siya ngayon sa Hilongos Police Station.